Nagbubay. <laughs> Sige lang. Ay. <laughs> Huwag ka lang titingin sa baba.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Okay, let's go.
May mga retro man pati mga may Ryzen man. Kala ko gusto mo naman magbago yung Ryzen ko.
Hindi ka na trip. Nag-iba na sa design. Mana ka itong gusto niya.
Arin. Ay ni.
Kasi
Ito, si Nitro. Para ba kayong vlogs niya?
Nitro. Moring eh.
Eh.
Pero ano daw yan? Ay, sorry. 4K lang.
Eh, 4,000 lang.
Ano pang check it out na daw? Ma'am, may ibang size pa ba kung katong ano? Nitro jacket.
Right, right.
Okay, let's go.
Dry lang.
Ini ata ang ay, ito ganyan. Dapat dahil siya masyadong dakot din. Pero tama kayo din eh.
Eh, tama yun.
Ang dapat ang shoulder pad sa kami.
Na babakalungkot na ano? Dead, ano to?
Okay.
Dapat mo na sir yung bike check.
Ay, pala ba?
Ano ni sir? Ay, sala. Ang
Bingo, 10 tong rides na to. Magpapapicture. Magpapaka-addict na siya sa bingo. So, pag hindi na guys nakaka-motovlog si Mato, alam nyo na, addict na po siya sa bingo. So, bigyan niyo na lang siya ng ano, ng stars or cash panglaro.
A few moments later.
M42, M42.
M42.
May
Letter M40, M40.
8, 4, 5.
Eh, uy, sorry.
B5, B number 5.
B5,
I22, I22.
1, ayun.
<laughs> Reaction time.
Next ball, B8, B number 8.
Oh, tanay,
G52, G52.
Bye, bye, bye.
B4, B number 4.
Ah, anong nabola na lang?
Sorry, dua.
B1, B number 1. Next ball, B10. B10, possible win bird.
Wow, may nagbingo. Tapos na ang counter.
Ayan,
Init. Ha? Ticket? Ah. Yung si Toto Igdi oh.
ay.
O yan oh. Ayan. So nandito si Pops Mel sa SM. Yan yung XSR niya. Tapos bagong SC Project Pipe. Pops Mel, shout out. Nakita ka namin dito sa SM. Ah, yung motor mo lang pala.
Thank you po, ingat sir. Ano, mainit.
Eh, pati tangke mainit. <laughs> Salamat po. So guys, since tapos na tayo sa lakad natin, ihatid na natin si Paowee Motovlogs sa bahay nila. So parang alas 12 na, no? Alas 12 na ng hapon, lunchtime. Bye SM. Kanina, nung nasa SM kami, habang naghihintay doon sa Smart, bigla kaming ano, biglang may kumausap sa amin, yung bigla lang siyang lumitaw. Randomly out of the blue. Sabay sabi niya, "Sir, 21 years old na po ba kayo?" Kami naman parang ano, yung parang nagtaka kami kung bakit niya tinatanong kung anong edad na namin. Ang instant reaction naman ni Senpai Pao is sabihin na hindi pa. So, baka scammer eh. Kaya syempre fake, fake muna. <laughs> Tapos inexplain niya parang ano daw, bingo, yung meron daw silang promo kasi nag-anniversary yung establishment nila, kaya may promo sila na free game daw. Kailangan lang mag-register. So yun, sinabi rin namin na lagpas 21 na kami. Pinaregister kami. Naglaro na kami. Ako muntik nang manalo ng 10K, kaso baliktad lang yung ano, baliktad lang yung combination dun sa parang ticket-ticket ba. So parang malas ako dun. Kasi hindi ako nanalo. Si Senpai Paowee naman, sobrang swerte, dalawang beses siya nanalo ng 50 pesos. Parang balik taya ba. Nanalo siya ng 50 pesos, binili niya ulit nung parang ticket. Nanalo ulit siya ng 50 pesos, pero imbis ibili niya ulit nung parang ticket, claim niya yung 50 pesos para maglaro ng bingo.
Naglakaw kang dahil nakalilig ka na.
So guys, dito na magtatapos tong video na to. Salamat, Paowee Motovlog. Paano ni charge ang?
Iba, may special ano yan.
Eh, salamat.
Ingat.
So guys, nahatid na natin si Paowee Motovlogs, no? Salamat sa kanya at sinamahan niya tayo for today's video. Kung wala siya, no, parang hindi ako makakapag-content ng maayos. Mabuti at nandun siya. So kung gusto niyo i-check out yung channel niya, nasa description yung link ng kanyang channel, no? So click nyo lang yun. Oh, classic bike. Ayos.